Sundong.
Pili naman ka ng punuan dito sa paa.
Oh, hita. Oh. Sa paa. Paa, di paa. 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 Tulo.
Ay, tagisi ano? Palit Ha?
Apat. Lima. Tulo. Oh, may tagis sundong. Puro kang 25 na.
Wala ko nila. Dugmok niya.
Ano sa dugmok?
Dugmok na ba?
Okay, dugmok oh.
Di ba ka mo?
Oh. Oh.
Ah, wala. Ah,
Unod. Ano? Oh.
Ah, unod.
No, mga tulong daw.
Lakon mo. Wala may timpyo.
So yun mga business. Kunti na lang ating natira sa manok. So ayan mga business, ang ating fried chicken. Ayan. So ito na lang ating pinaka last na salang kasi wala na tayong manok. Ubos na ang ating manok. Ubos na ang ating 10 kilos na manok. So ayan. At yan, wala nang laman. Wala nang laman ang ating ano. Yan, wala nang laman oh. Ubos na. <laughs> So ayan, mga ka-business. So mayroon ba tayo doon natira? At ito pang last na salang. So ito na lang ang ating hintayin mga ka-business na maubos to. So maya-maya mag ano ng mga estudyante dyan sa labas, sa school. Paglabas nila sa eskwelahan, ubos agad to mga business. So yan mga business.
Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagluluto ng fried chicken, sa ating pagbibusiness, pagtitinda ng fried chicken. Matumal man minsan at minsan din malakas ang bintahan. So, tuloy-tuloy lang. At ang pinaka ano lang talaga, diskarte dito sa ating business na para mag-sustain ang ating business, hindi siya malugi kaagad. Kasi yung iba mga ilang buwan lang nag-try tapos natigil kasi nalugi. So, ang diskarte lang dyan mga business, kung marami tayong binta, so huwag tayong gasto ng gasto. Dapat alam natin ang tamang paggasto sa ating pera at alam natin kung gaano ang pera kung paano papasok ang pera sa atin at kung paano lalabas ang pera sa atin. Dapat yan ang pinakaunang nating alamin para hindi tayo malulugi at maging sustainable ang ating pag negosyo ng fried chicken. Hindi lang yung ilang buwan lang mag business tapos mawala kasi nalulugi na. So yan mga business. Yun ang pinaka-diskarte dyan mga business. Dapat aware tayo sa ating pera, yung ano, flow ng ating pera, dapat alam natin. So yan mga business. Yan lang po ang ating tips for today. Thank you for watching. At itong ating fried chicken is luto na. Atin ang hahunin. Yan.
20 ka na.
20? Oo nga, sa ito natin 20 yun. Sunod, mga tagin mo. 20 yun. 20 rin mo kwarta.
Oh.
Kung 20 naman, ano sa'yo kuha 5?
Ha?
Ano sa'yo kuha 5?
Wala may kwarta oh. Lagi oh. Baho iya.
Ha?
Paa.
20 naman mo kwarta. Hindi pwede paa kayo paa. May 5 man.
Ah. Di man siya. Aba.
Kung saan naman. Kasi pa. Ano gamay? Ah, ayun mo. Unod na unod. Aba.
Apa yung kuan, sir? Gcash?
Oh.
Sa cash in?
Kasi ka? Ah.
Pila? 1K.
20.
Pila yung manok?
25.
Pila?
25.
So yan mga ka-business, thank you for watching and God bless ating lahat.